Upa.
Naghahanap ng murang bigas si Pinay Life in the Philippines. Nandito tayo sa Caibiran. <laughs>
Upa mananing karga ni Ren na.
Na, tara balik mo.
Ano na? May tupor na.
Quatro!
<laughs> Kay ibalik ya po ba kuya? So, hello, it's Pinay Life in the Philippines. So, ayan guys. Kasalukuyan po tayo nandito sa highway. So, hindi ko alam kung saan to. Uh, kukunin na po namin sana yung bigas at saka tahop na bibili natin kahapon. Ayan, babalikan namin today. But, sad to say na nasiraan po kami ng sidecar. Ayan o. Nasira ulit po ang aming ang kadena ng aming sidecar. Kaya ang kapatid ko at ang pinsan ko ay nandoon. Naghanap sila ng vulcanizing para maghiram po ng tools. Ayan guys, yan po ang ating update today. See you later guys. Sana ma-okay po at para makuha natin ang ating um, bigas at saka yung tahop. Ayan guys, ilalagay na natin ang ating tahop guys. Dahil hindi pa tayo nakahanap ng murang bigas. Hanap talaga tayo guys ng murang bigas. Kaya balik ka rin bugas ya.
Waray. Ang bukod kita da putan daw na.
Wala balik bugas? Mag, mag, magtatanong tayo kung may bigas guys. Iba na naman tong rice mill. Victory. Victory rice mill. Daw balik ya bugas ya? Yung bigas. Guys, nandito tayo sa rice mill guys.
Go five.
Bigas. Guys, nandito na po tayo guys sa rice mill. Ayan, maano siya guys. Ito yung naghahanap tayo ng murang bigas para sa Pinay Life in the Philippines. Yan po yung mga trabahante dito guys.
Di, pakita na mga naong.
Ayan. It's Pinay Life in the Philippines.
Pero yung ito yung mga pa medyo pakita na iya.
Oh.
Upa.
Naghahanap ng murang bigas si Pinay Life in the Philippines. Nandito tayo sa Caibiran. <laughs>
Upa mananing karga ni Ren na.
Na, tara balik mo.
Ano na? May tupor na.
Quatro!
Ika, barat.
Kay ibalik ya po ba kuya?
Ya, lagi baligya.
O yan guys, barat daw ka guys.
Nag-vlog ka?
Pinay Life in the Philippines. Ang aking vlog ay naghahanap ng murang bigas. Ayan ang ating content for today. Kasi ito guys.
Mapulo man ano.
So ano yan guys, hindi tayo makakahanap ng two four. Walang two four daw dito sa ano kay Beran dahil ang bigas ay two five. two five, two four, one half. Yan. Ya, asa naman tawp ya?
Adto na.
Kunin namin yung tawp guys.
Pagilingan.
Yan, samahan niyo ako maghanap tayo ng murang bigas guys para sa ating mga customer ng makatarungang presyo ng bigas. Dadayo tayo sa Colaba somewhere. Dito na tayo sa lugar guys kung saan tayo maghahanap ng murang bigas. Marami pong rice mill dito guys. Guys, magandang hapon. Nandito po tayo ngayon sa Colaba guys at uh, maghahanap po tayo ng murang buga, bigas guys para sa ating mga customer. It's Pinay Life in the Philippines. See you later guys. So ayan guys, balik na po kami. Pauwi na po kayo. Unfortunately guys, ah, uh, tag two five po ang sako ng bigas sa Kaibira dito sa in-inquire namin guys. So uuwi, umuwi po kami na walang bitbit na bigas. Dahil pag-isipan ko po muna kung kukunin ko yung bigas dahil two thousand five hundred po per sack. Tapos, ang binili ko na lang ay yung tahob na lang, yung rice shells. Yun guys, ang kinuha ko para sa ating baboy. Yan po muna ang ating latest update ng It's Pinay Life in the Philippines. See you tomorrow guys. Eh, aabangan natin kung ibibigay po sa akin ng, ng yung kadil ko na bigas ng yung uh, deal point na uh, presyo ng isang sako ng aking di uh, inano, uh, baga tina tayo ang biyahe natin guys para maghanap ng uh, murang bigas.